Ipinagdiwang at kinilala ang kultura at wikang Filipino sa paggunita ng City of Malabon University sa Buwan ng Wikang Pambansa nitong September 10. Nagkaroon ng iba't ibang patimpalak sa naturang selebrasyon na nilahukan ng mga estudyante. Narito ang report ni Joshly De La Cruz.
Hitik sa kultura at tradisyong Pinoy. Ito ang mga naging eksena sa pagdiriwang ng mga estudyante ng City of Malabon University sa Buwan ng Wikang Pambansa nitong September 10. Nakasentro ang selebrasyon ngayong taon sa temang Filipino, Wikang Mapagpalaya. Ang College of Teacher Education ang nanguna sa naturang programa. Ipinamalas ng mga estudyante ang kani-kanilang talento at galing sa mga patimpalak ng programa. May mga nagtalumpati,
Pumagitna at tinanggap ang kasawiang dulot ng AIDS.
Mapagmahal sa kapayapaan, masikap at masikhayin.
Sabayang pagbigkas mula sa iba't ibang kolehiyo,
Nalungkot! Nagalit! Wala nang taksil, wala nang lungkot, takot, luha, dun sa tinagpis.
At sabayang pagsayaw at awit, suot-suot ang kanilang tradisyonal at mga kulay na kasuotan.
Bilang mga Pilipino, mahalagang makiisa sa selebrasyon ng Buwan ng Wika upang mas mapayabong pa natin ang ating kultura at maipakita ang ating pagmamahal sa ating sariling wika at bansa.
Game namang nakiisa sa programa ang mga estudyante bilang pagpapakita ng suporta sa kani-kanilang mga departamento.
Sobrang halaga po nito dahil bilang isang estudyanteng Pilipino, ito yung paraan ng pagpe-preserve ng ating kultura magpahanggang ngayon.
Kapag ka ipinagmalaki natin to sa iba. Kunwari, kasi ito, ang wika kasi siya ang naghihiwalay sa atin sa mga ibang lahi. Isa pa, maipapakita ang pagmamahal natin sa ating wika kung gagamitin natin ang sarili nating tradisyon, pati na rin ang sarili nating kultura. At isa pa doon, dapat natin ipaglaban na tayo, na ang wika natin ay tayo.
Matapos ang pagdiriwang ay agad ding inanunsyo ang mga nanalo. Wagi sa unang pwesto sa talumpati si Esmar Ogis Jr. mula sa College of Computer Studies. Second place naman si John Michael Mabino mula sa College of Business and Accountancy. Habang third place naman ang pambato ng College of Teacher Education na si Dominic Dionisio. Naiuwi naman ng CCS ang unang pwesto sa sabayang pagbigkas, second place ang CTE, habang hinirang naman bilang third placer ang College of Arts and Sciences. Sa sabayang pag-awit at pagsayaw naman, itinanghal na first place ang CTE, second place naman ang CCS, at third place naman ang CAS. Sulit daw ang pagod dahil sa nakamit na panalo ng mga lumahok.
Sarap po sa pakiramdam, lalo na po nare-represent po namin yung department namin, which is CCS.
Worth it po lahat po ng pagod, yung paos, yung sakit na lalamunan na binigay namin kanina.
Hindi po talaga ako makapaniwala nung una kasi nung una lang po, sabi ko lang po, kahit ano lang po yung makuha ko. Iniisip ko lang po na kung ano man po yung maging resulta ng patimpalak na sinalihan ko po this time, ano po, parang tatanggapin ko po ng maluwag kasi binigay ko naman po yung best.
Masaya po kami kasi sa dami ng challenges po na naranasan po namin, kagaya po ng hirap, yung ibang singers po is minsan hindi kompleto sa mga practice, pati sa mga dancers din po. So yung mga challenges na yon is napunan naman po namin and napalitan po ng saya.
Ang pagmamahal sa wikang pambansa ay hindi lang dapat na ipapakita tuwing buwan ng Agosto. Araw-araw nating ipakita ang ating pagka-Pilipino, hindi lamang sa isip at gawa, kundi pati na rin sa salita. Para sa CMU I-Connect, ako si Josh D. De La Cruz, konektado para sa Kabataang Malabueño.
Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang aming Facebook page at mag-subscribe na sa aming YouTube channel na CMU I-Connect. Ako si Nico Simon Fernandez, konektado para sa Kabataang Malabueño.